Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, mainit ang usapan dahil ayon sa ulat ng MaxDefense P H at ilang Korean news outlets, mukhang posibleng bumili ang Pilipinas ng submarine mula sa South Korea, pero hindi pa final, at marami pang kailangang pagdaanan bago ito tuluyang magkatotoo. May plano ba talaga ang gobyerno na ituloy ang pagbili ng submarine? Anong klase ng submarine ang ino-offer ng South Korea? At realistic ba ito sa budget ng Pilipinas? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, kaya manatili hanggang dulo para sa buong detalye. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Matagal ng plano ng Philippine Navy na magkaroon ng sariling submarine capability. Simula pa noong panahon ni dating Pangulong Duterte, pinag-aaralan na ito bilang bahagi ng Second Horizon ng A F P Modernization Program. Ngunit hanggang ngayon, wala pang formal na kontrata o desisyon kung itutuloy ba talaga ang pagbili. Ayon sa mga ulat, nasa planning at negotiation stage pa lamang ito. Ang Submarine Acquisition Project ng Philippine Navy ay para sa dalawang submarino, kasama ang mga support facilities, crew training, at maintenance system. Ang problema, kahit labinlimang porsyento lang ito ng halaga ng Multirole Fighter Project ng Air Force, sinasabi ng mga eksperto na hindi pa rin ito kayang pondohan sa ilalim ng kasalukuyang budget. Kaya bago ito tuluyang matuloy, kailangan munang maamyendahan ang ilang batas na naglilimita sa paggamit ng soft loans o long-term payment schemes para sa mga defense acquisition. Kung hindi ito maaprobahan, mananatili lang itong plano sa papel. Ayon sa mga Korean reports na binanggit ng MaxDefense P H, nakatakdang makipagkita si President Ferdinand Marcos Junior sa mga opisyal ng Hanwha Ocean sa Busan, South Korea sa darating na November one, twenty twenty-five, sa sidelines ng APEC Summit. Ngayon, mahalagang linawin, walang kasunduan o kontrata na inaasahang pipirmahan sa meeting na ito. Ito ay courtesy meeting at posibleng exploratory discussion lamang tungkol sa kung paano makakatulong ang Hanwha Ocean kung sakaling ituloy ng Pilipinas ang submarine program. Sa madaling sabi, usap pa lang, hindi pa bili. Ang Hanwha Ocean, dating Daewoo Shipbuilding at Marine Engineering, ay isa sa mga top shipbuilders ng South Korea. Sila ngayon ay nag-aalok ng dalawang modelo ng submarino para sa Pilipinas. Ocean fourteen hundred P N, isang medium-sized submarine na nakabase sa German U two zero nine fourteen hundred design. Mas mura ito, mas simple ang maintenance, at mainam para sa mga bansang nagsisimula pa lang magtayo ng submarine fleet.
K S S three P N mas advanced at mas malaki, hango sa K S S three Dosan and Changho class ng South Korean Navy. May kakayahan itong mag-operate ng matagal, may air-independent propulsion system, at pwedeng magdala ng cruise missiles. Ang dalawang modelong ito ay parang low-tier at high-tier options. Depende sa budget ng Pilipinas, pwedeng pumili kung alin ang mas kakayanin nating bayaran kung sakaling ituloy ang proyekto. Hindi lang Hanwha Ocean ang nag-aalok ng submarino. May mga ibang bansa ring interesado. Kabilang na ang France's Naval Group na may Scorpene Evolved, Spain's Navantia na may S eighty P N, at Fincantieri ng Italy na may kasamang German partners para sa U two one two P N design. Bukod pa rito, may isa pang South Korean company, ang H D Hyundai Heavy Industries, H H I, na posibleng pumasok din sa kompetisyon. Ayon sa mga Korean analysts, hindi maganda na parehong Korean companies ang magkalaban sa parehong proyekto, kasi baka pareho silang matalo, gaya ng nangyari sa Australia, kung saan parehong natalo ang H H I at Hanwha Ocean laban sa Japan. Sa ngayon, wala pang formal na bidding o selection process. Nasa exploration phase pa lang ang lahat ng ito. Bagamat wala pang desisyon, maraming analyst ang naniniwala na malakas ang tsansa ng South Korea kung sakaling magpatuloy ang proyekto. Bakit? Una, may proven defense relationship na tayo sa kanila. Sa kanila natin binili ang F A fifty fighter jets at Jose Rizal class frigates, at maayos naman ang naging serbisyo at training support. Pangalawa, handa silang mag-offer ng soft loan package, o yung hulugang bayaran sa loob ng maraming taon na may mababang interes. Ito ang kailangan ng Pilipinas kung gusto nating ituloy ang ganitong kalaking proyekto. Pangatlo, mabilis silang mag-deliver at may karanasan sa technology transfer, kaya posibleng magkaroon din ng local participation sa maintenance o training facilities. Wala pang opisyal na halaga, pero ayon sa mga pagtataya ng defense observers, ang dalawang submarino kasama ang support systems ay maaaring umabot sa one point two hanggang one point five billion dollar. Para sa konteksto, ang apatnapung multirole fighters ng Air Force ay halos sampung billion dollar, kaya mas mababa ito, pero malaking halaga pa rin para sa ating bansa. Dahil dito, malinaw na hindi pa handa ang pondo ng gobyerno na maglabas ng ganitong kalaking halaga ng isang bagsakan. Kaya kailangan muna ng loan mechanism o installment scheme bago ito maging realidad. Kung sakaling maaprubahan sa hinaharap, ang pagkakaroon ng submarine ay malaking dagdag sa strategic capabilities ng Philippine Navy.
Ang submarine ay hindi lamang pangdepensa. Ito ay isang deterrent weapon. Kapag may submarine ka, nagdadalawang isip ang kalaban kung susubukan kang galawin, dahil hindi nila alam kung nasaan ang iyong puwersa. Bukod dito, pwede itong gamitin sa maritime surveillance, sea denial operations, at special operations. Lalo na ngayon na patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, malaking tulong ito para maprotektahan ang ating karagatan. Pero tandaan, lahat ng ito ay posibleng mangyari lamang kung matutuloy ang proyekto. Sa kasalukuyan, wala pang green light mula sa gobyerno para tuluyang ituloy ang pagbili ng submarino. May mga internal discussions at feasibility studies, pero wala pang final approval mula sa Department of National Defense o Malacanang. Kailangan munang maipasa ang mga batas na magpapahintulot sa long-term foreign loans para sa mga defense projects. Kailangan ding may approval ng Congress bago magsimula ang anumang kontrata. Kung sakaling lahat ng ito ay maaprubahan sa twenty twenty-five o twenty twenty-six, posibleng magsimula ang proyekto sa mga susunod na taon, pero siguradong hindi pa ito agad mangyayari. Sa ngayon, malinaw na ang Pilipinas ay interesado, pero hindi pa desidido sa pagbili ng submarino mula sa South Korea o kahit saang bansa. Ang pagbisita ni Pangulong Marcos Junior sa Hanwha Ocean ay isang unang hakbang lamang para pag-usapan ang mga posibilidad. Kung magiging pabor ang mga kondisyon, lalo na sa financing, posibleng sa mga susunod na taon ay magkaroon na tayo ng konkretong plano. Pero hanggang ngayon, ito ay posibilidad pa lang, hindi pa desisyon. Ano sa tingin ninyo mga kababayan? Dapat bang ituloy ng Pilipinas ang pagbili ng submarine kahit mahal? O mas mainam bang ituon muna ang pondo sa iba pang defense priorities tulad ng frigates at coastal defense systems? I-comment ninyo ang inyong opinyon sa ibaba. At huwag kalimutan na i-like, share, at subscribe para updated kayo sa mga bagong balita tungkol sa ating sandatahang lakas at mga proyekto ng A F P Modernization. Ito ang inyong channel P H Malaya, nagbabalita ng tapat at malinaw. Hanggang sa muli, mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Welcome.